Matangkad. Ito, anong kayang pangalan nito? Oh, si B. Tangkad ito, hanggang tuhod lang ako. Oh. Ayan oh, tangkad oh. Grabe. Tignan natin, ang tangkad niya oh. Oh. Hanggang tuhod lang ako oh. Ayan oh, oh, naglalakad oh. Abang tangkad ni, ano, ano kayang tawag diyan? Oh, ang tangkad oh, hanggang tuhod lang niya ako, dumaan sa aking tabi oh. Oh, ayan oh, oh. Oh, may dala-dala siyang ano, bag, eh, lalagyanan yata ng barya eh. Ay, mamasko rin yata eh. Oh, namamasko si kaibigang Angalo. Oh, bakit ito siyang Angalo, ang tangkad oh. Oh, siyang Angalo oh, hanggang baywang lang kami oh. Oh, oh may dala-dala siyang bag. Oh, bigyan naman ng ano, pamasko si Idol Angalo, ang tangkad niya. Oh, pakita mo nga yung bag mo. Ayun, wala pa daw laman. Oh, namamasko si bigyan ng singkwenta. Ayun, binigyan. Bigyan, bigyan. Ayun, namamasko si Idol Angalo, ang pinakamatangkad sa buong mundo. Ayun siya. Oho, ayan, oh. Mhm. Nakakatuwa naman. Mayroon palang matangkad dito sa tao, dito sa Pampanga. Ayan, oh. Ayan, tangkad, oh. Ayun, oh, galaw-galaw, kaway-kaway ang alaw. Salamat. Thank you, thank you. Saan ka na naman pupunta? Idol Angalo, ang tangkad mo. Ayun. <clears throat> Ayun, nagpaalam na. Uwi na daw siya. Punta na daw doon sa kabilang uh, dulo. Ayun. Ayun, ginawak nga niya yung star. Sabi niya, aba, lilipad na sa earth. Ayun. Hmm. Ayun. Oh, tangkad talaga ni Angalo. Ayun, kumaway pa doon sa bata. Ayun, peace be with you. Merry Christmas. Ayun. Ayun, kumaway. Merry Christmas. Ayun. Thank you, thank you.